Psst. Chos! Nachos! Ano nangyari sa'yo? Saan ka ba galing? Ba, nihirap-irapan pa ako. Stoy! Psst! Psst! O, ano yan? Ha? Anong nangyari sa'yo? Anong kinain mo doon sa labas? Uwi ka dito sa bahay na susuka-suka ng ganyan? Ano, paliligpitin mo na naman ako ng suka mo? Ha? Uy, psst, ano yan? Nachos! Hala, sige, banat! O, anong kinain doon? Yan katakawan kasi. Mm. Lalabas-labas, tapos uwi ganyan. Anong kinain mo doon? Ha? Isuka mo yan. Ano yan? Baka kumain ka ng buong dagang maliit. Ay, Diyos mio. Nach, Nachos, okay ka na? Ay, hindi pa. Sama pa din yung pakiramdam ng baby namin. Ha? Sama pa din ang pakiramdam niyan? Baby namin to? Oh, sige. Okay, sleep lang, sleep. Diyan ka talaga sa toilet. <laughs> Diyan talaga. Mainit kasi ang panahon ngayon, guys. Kaya, alam mo, malamig siguro talaga dito. Kaya dito siya, oh. Okay, sleep well. Good night. Good night na. Nachos. Good night na. Good night na ikaw. Ah, sige, hindi na, hindi na. Sige na, sige na, sleep na.